Happy Wednesday mga ka-guys. Alas dos trenta po ang oras and October fifteen, twenty twenty-five ang ating petsa. Update lang ta guys sa atong mga delivery today. Daghan-daghan tag mga delivery, ginagmay lang pero mm, yayay gihapon kay matigo man siya. <laughs> Marami tayong delivery na dumating. Tagalogin pala ni Kuya A J. Kawawa si Sis Lorraine Saldivar, ating organic viewer fra nakasari din. <laughs> Kasi hindi niya maintindihan ang ano, ang yaw-yaw ni Kuya A J pag magbisaya. So start tayo dito. Meron pa lang dumating na, pasensya kayo sa kalat dyan guys, hindi pa dumating yung taga-kuha ng basura namin. Meron tayong mga bagong delivery ng ating mga beers, mga San Miguel, Red Horse at saka maliliit. Maliit na Red Horse, San Mig Lights, ayan po. So mga anim, anim na kahon yan siya. At meron pa tayong mga stocks dito. Marami tayong Coke ha. Di tayo maubusan ng Coke. <laughs> Kasi marami tayong Coke, meron tayong maliliit at saka malalaki. Pero hindi yan siya kasali sa dumating. Kay beer lang tayo. At saka meron pa tayo pala ditong one point five na one seventy-five na pala. Ayan. So hindi yan siya bagong dating. Ang bagong dating lang is itong ating isang kahon. Isang kahon na Holiday Beef Loaf one hundred fifty milliliters na binta namin ng tig forty pesos. Ayan, isang kahon yan, bagong dating. Ah, no, dalawa. Dalawang kahon pala. Dalawang kahon yan, nakasapaw. Maramihan yan kasi ma, ano yan, mabenta yung ano natin, holiday corned beef. Holiday corned beef pala. At saka marami tayong gulay guys. Hindi ito delivery. <laughs> Sali na lang rin ni Kuya A J. Gilagay ko lang dyan sa loob kasi mainit doon sa labas at saka mas, madaling masira yung ating spring onion. Yung ating sibuyas dahon, pati itong si Chinese pitsay, madali yang masira. So dapat hindi siya madirect sa sunlight. And ang ating bagong delivery is ito. From beers, meron tayong mga bread box. Dumating ang ating bread box. two, four, six. Nakuhaan na yata ito kasi sampu yung kinakuha namin. At saka may bagong delivery din tayo dito. Itong ating mga pan binisaya. Schedule niya is uh, every Wednesday. Every Wednesday ang kanyang schedule. Iwan kung bumabalik ba siya pagka Saturday. Basta Wednesday po ang punta niya dito. And buyag-buyag, perminti na siya hurot. Na mo na itong mga gulay guys na dili siya delivery. Giadtuan gyud nako na siya dito sa palitanan. Although dili siya sa palengke. Mas mo nako dili ni siya sa palengke gikan sa bangkiruhan. Alam mi diri wholesaler nga palitanan nga barato pod, mura pod siya bangkiruhan. So dili na mo gasto si Kuya A J og gas. <laughs> Ana lang para makatipid ta. Di man pod mamalit si Kuya A J og bukag-bukag dito og sako-sako nga mga gulay. So ingana na lang.
At least naatay pang tinda. And kung makadaan si Kuya A J doon sa ano sa Bangkiruhan, namimili din ako guys, basta may mga occasion doon na ano mapuntahan. So daanan na lang yung si ano si tawag nito gulay. And isa pa, meron pa tayong bag, isa pang delivery ito. Ayan, yan sabi ni Kuya A J, fish cracker yan, against the light lang, fish cracker. Tatlo ang ginakuha namin ito ka packs, pero ngayon dalawa lang. Kasi binabudget natin yung ating <laughs> ano, yung ating tawag nito, um, kapirahan, kasi nga marami, magsabay-sabayan sila na magdating. Imagine ka guys, si gulay, um, nag, nagbitbit ako doon ng two thousand na kulangan pa, na short ako kasi ang nabayaran ko sa gulay is two thousand one hundred sixty-four. Ayan po, para maniwala kayo, two thousand one hundred sixty-four. Yun ang nabayaran ni Kuya A J sa gulay kanina. So sa mahal ng gulay, yung two thousand ni Kuya A J is gitilapan rag iro, <laughs> gitilapan og iring or gitilapan og halap. Nga na siya. Kung mahal ang gulay, maski same lang kadaghan ang imong gipamalit, basta mahal siya, madak-an ka. And meron tayong bagong mani, dumating si mani, at saka meron din tayo ditong ano, ito yung pangalawa na fish cracker, at saka yung ating tawag nito, si tawag bandi, si bandi na pinyato. Bandi yan sa, sa ano sa Ilonggo. Ayan. So yan yung mga delivery ni Kuya A J na kahit nasabihin natin nga na pakunti-kunti siya, pakunti-kunti nga, pero dadami din kasi <laughs> sa mahal. At saka kung ano yung benta, benta natin kahapon, hindi siya kita, benta lang is ano, binabudget natin kinabukasan kasi aside from that, meron tayong mga bayarin, bayarin namin sa kuryente. So bayad pa ako mamaya. Sa ano ko na lang siguro ibayad, sa GCash ko na lang ibayad yung ating bayarin sa kuryente dahil nung isang araw nagbayad din si Mami Iya ng bayarin namin sa tubig. Sa tubig siya kahap anong isang anong Monday kaya lang sarado, so kahapon binalikan niya, so nakabayad na talaga siya ng ating utility bills sa tubig at saka ngayon is kuryente na naman. So ganun lang, ganun lang ang ano natin, paikot-ikot at saka rolling-rolling yung ating mga mga kinikita at saka benta sa araw-araw. So kung hindi mo siya i-rolling or hindi ka rin marunong mag-rolling, walang mangyayari kasi maubos mo yung paninda mo at saka wala ka nang ibenta ulit dahil hindi ka marunong mag-roll. Akala mo pera mo yon pero hindi mo pa pera yon dahil yun po ay benta mo at saka ang kita doon is magkano lang man. So kita mo ang ginansya. Yes po.
Bali one hundred na.
Shout out. one hundred na.
Ice.
Ice. Wali one hundred pesos. Sige, kasi mo kuha.
Ay, na, na may tricycle.
Ah, sige, sige, sige. By the way guys, kung hindi nyo alam, ang aking ice is hindi na po siya two pesos. Nag-increase na po kami. Tag three pesos na po ang ating ice. So thirty-three times three, ninety-nine. thirty-three ka lang kabuok. So, okay.
Isa na lang kagamit.
Amin na dong. Mo ni ang sudlanan?
Papa.
Ah, sige, sige.
Isa lang ka.
Isa kagami. Shout out. <laughs> Shout out. Kuha muna tayo ng ice guys. So yung ice ko or yellow ko is tag three pesos na. Nung umpisa, medyo nanibago sila pero kalaunan, naintindihan na rin nila kasi hirap, mahal ang kuryente. So need natin mag-increase talaga. At saka matagal-tagal din na bago kami nag-increase. So, mag-increase kami. Um, ganito lang pala guys, para hindi kayo mahirapan, bigyan ko kayo ng tip paano mag-increase. Huwag nyo i-ano agad na increase na or mahal na. Magbigay muna kayo or mag, mag-abiso. Mag-abiso kayo, lalong-lalo na doon sa mga suki ninyo. Mag-abiso kayo na sa darating na ganitong araw, magtakda kayo ng araw kung kailan na magtaas na yung katulad nito ice namin, yellow namin. Bago kami nag-increase, nag-abiso muna kami mga one week. One week bago ang increase. So, ganun. Bye-bye muna kay tapusin ko lang to. Okay, going back. Natapos ko na guys yung ice na thirty-three. Unsa to daw?
Na may clear book ba dito?
Clear book. Check sa nako daw ha. Wala na yan, ano? Color color. Okay lang bisa unsa color? Clear book. Tag sixty dong. Long ni siya dong ha, clear book. Ana, okay ra? sixty, four forty, four hundred. May tisa dong ha.
twenty, thirty, forty. Thank you, dong. Ah, okay. So, ayun. <laughs> Bye-bye na muna. Salamat sa pagsubaybay ninyo guys sa mga vlogs ni Kuya A J, and ulitin ni Kuya A J, paki-subscribe ang aking YouTube channel, itong YouTube channel ni Kuya A J, A G Quimpo Vlogs, at saka paki-follow na rin ang Facebook page ni Kuya A J, A G Quimpo Vlogs pa rin. Bye bye and God bless.